Ano ang mga dapat natin gawin kapag ka may lindol o kapag lumindol? At sa dulo ng video, bibigyan ko rin kayo ng emergency checklist, yung mga dapat nyong dalhin o ihanda. At ang pinakaimportante, ang hotline na pwede nyong tawagan sa oras ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pa. So una, ano ang mga dapat gawin bago ang lindol? Siyempre, kailangan maghanda tayo ng emergency kit. So ilalagay nyo lang to sa isang bag, ano, para anytime pwede nyo bitbitin. Lagyan nyo ng tubig, pagkain, flashlight, first aid kit, importante rin yan, at iba pa. Ano naman ang dapat gawin kapag ka nandyan na yung lindol? Manatili sa loob. Huwag agad tumakbo palabas dahil maaaring may bumagsak na bagay sa labas ng bahay o opisina nyo kung nasan man kayo. Dapat alam din natin ang drop, cover, and hold na procedure. Yan yung tinuturo sa elementary, saka sa mga eskwelahan. Ano? Iwasan ang mga bintana, salamin at mga bagay na madaling mabagsak o bumagsak. So, huwag gumamit ng elevator kung kayo ay nasa opisina o nasa building. Ang mga dapat namang gawin pagkatapos ng lindol. So una, lumabas na maingat kung ligtas at iwasan dumaan sa mga gusaling maaaring sira o gumuho na dahil posible pa rin may bumagsak na mga debris. So makinig sa radyo o T V para sa mga abiso mula sa gobyerno. Importante rin pong updated kayo at malaman nyo ang sitwasyon. Mag-ingat sa mga aftershocks. Marami po yan, ano? Pagkatapos po ng lindol, sunod-sunod na po yung mga aftershocks at mga kasunod na pagyanig na maaaring sumunod. Emergency preparedness naman at checklist, kailangan-kailangan po yan para sa lindol. So dapat ilagay nyo po ito sa isang bag o nakaredy na hanggat maaari para bibitbitin nyo na lang anytime. So unang-una, kailangan natin ng tubig, at least three liters per tao per araw kasi hindi natin alam kung maiipit tayo o ilang araw tayong mananatili doon sa loob o na nakahiwalay. Kailangan din ng mga delatang pagkain para kung sakaling naipit kayo, hindi kayo makalabas, meron kayong makakain sa loob ng tatlong araw. Kailangan nyo rin ng flashlight saka extra batteries. Meron po nabibiling flashlight na dynamo ang tawag, yung self-crank, yung pinipindot, hindi na kailangan ng baterya. Kahit papano ay meron kayong ilaw. Okay? Number four, ang first aid kit. Kailangan din po yan, mga bandages, antiseptic, mga gamot. At least meron kayong personal na magagamit. Okay?